Okay. Shhh. Ano yan? Ulan? Ulan siguro yan. But anyways. Hmm. Ulan ba kamo? Gagamitin ba natin to? Huh. The weather is like that. Doon tayo papunta. Oh my God. Pwede ba talaga to? Ito na lang. Ito. Yan oh. Scoot tayo. <laughs> Let's go. Hay, naku naman si Zoe. Ano ba yan? Halika na, pasok ka na. Ay, akala ko papasok na. Pasok ka na. Sige na, pasok na. Sige na, pasok na. Pasok na. Dewey. Okay. Puro kayo big bike. Tama na muna yan. Bad weather. Ito natin, bago tayo mag-ride, <laughs> dalhin ko muna tong labada. <laughs> Dalhin natin yung labada, papalaba muna ako. O, diba? Ako na. <laughs> Ako na. Yan ang advantage ng scooter na to, diba? O, di, di sayang yung lakad. <laughs> Ayan, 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 ayan. Oopsie, oopsie, oopsie. Ah, yeah. Go get it, get it. Kaya mo na yan. Sama-sama kasi. Sarap mag-ride mag-isa eh. Eh, hey. Di tayo dadaan. Sa shortcut tayo. Oh, matulin din naman ah. fifty. Eh, teka. Di kaya mag-overheat yung drum brake natin. Drum brake, rear drum brake, front. May experience na ako sa ganun eh. Lalo may angkas pa tayo. Ma, easy, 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 big fella. Ay, small fella. <laughs> Aha. May busina tayo mga kaibigan. Yan ba yung shortcut? Ay, hindi. Isa pa. Wow, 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 wow. Ah, medyo hindi maganda yung shock nitong Dio na to. Which is hindi talaga. Medyo matigas yung front. But anyways, mura lang naman to. So, ganun talaga. That's what you get. Kuya, pasensyahan tayo. Ah. Unahan na kita. <laughs> Ay, malalaki ah.
Parang delicates naman to. Aha, aha. Oh, there you go. This is it. So, ang labas natin parang Palo Alto yata. Okay, anyways, let's go. Wow, di ba? Masarap dumaan dito kaysa mag-Cogeo tayo. Marikina Cogeo tayo, dito na tayo. Di ba? May gas station din naman. Ayan, yung familiar kayo sa bato doon sa may Cogeo. Ayan yun, oh, yung kabila niya, yung dadaan, di ba? Ayan yung kabila, oo.
Ay, yun yun. Ang laki nun, 'no?
Ito naman yung, well, yung kabila, syempre. Yung malaking kalsada doon na may bato, ayan, yun yun. Ah, di ba? Hello ka. <laughs> Hindi kasi maganda yung siya.
Ah, nak
Ah, grabe naman.
<laughs>
Alam mo, dapat, dapat bumaba ka eh. <laughs>
Ba yun? Grabe naman ang
Hirap na hirap eh. <laughs> Tama pa ba itong dinadaanan natin, Bianx?
Oo, mukhang tama 'to.
Oo nga. Siguro nga. So, nasa Baras na tayo.
Hmm, Baras, Rizal.
Parang yung tinawid natin, Antipolo, tapos ba Baras?
Oo.
Bakit ganun? Ano ba yung Baras? Teresa ba yun?
Hindi, Baras, Rizal.
Ang Baras ba ay Antipolo din?
No.
Hindi? Okay.
Municipality ng Baras, Rizal.
Ah, okay. Kahit di ko masyado naintindihan. Sige na nga. <laughs> Okay, so ano lang tayo? Parang malumot ah. Ano kaya yun dun?
Piggery.
Piggery?
The piggery.
Napaka-lonely oh, kaming dalawa lang dito. Hello! Hello! Eh, meron pala. May tao pala. Sorry.
Ano ba yan ang K J
<laughs> Oy, may nakatigil dito. Alam ko yung mga ganyan. Alam ko yung mga ganyan. Ay, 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 ay. Kuha na natin. Kuha na natin. Masyadong tinted. Masyadong tinted naman. Halaka. Oh, di yun. <laughs>
Dio, di na kaya, mataas, huy.
Ay, shuck, ano to?
Ba?
Halaka. Ay, hindi kaya.
<laughs>
Kaya siguro.
Go, Dio!
Kaya. <laughs> Eh, ten na lang oh.
Sabi ni Dio.
Ha?
Ah, sabi ni Dio, Grabe naman yun.
Kaya nga, oh. Oh, welcome to Marilaque, oh. Oh my God. Oh, di ba? Dito na tayo. Kaso parang, parang napagod si Dio. <laughs>
Sabi ni Dio, ayoko na.
O, paano tayo babanking ngayon yan? Siguro, dahil ito yung dala natin bike, walang pipitik sa atin. Ah, kawawa naman. Oops eh. Oops eh. Easy boy, easy boy. Walang walang mangyayari sa atin dito. Talaga, na picture tayo? <laughs> Ah, di ba? Nakakalusot tayo ah. <laughs> Napicturean ulit tayo ni Kuya.
Ang dami na natin.
<laughs> Ah, no, no. Nakakatuwa din eh. No? Ito yung chance ko mag-overtake kay Kuya. Ito yung chance ko, sabi ko na nga ba eh, oh. Ay. <laughs> Oh, no. O, ganito na lang ha, since, uh, since itong Dio talaga eh, mukhang, mukhang, yeah, well, binili ko to purposely for subdivision, pero eto, first time nyo magmarilaki. Bigla maglalaro ka talaga, mukhang hindi mo talaga ma-appreciate ang Dio sa mga gan, sa mga laro. So, eh, ano to, hindi yung Dio na sinasabi ko, yung lumang, hindi yung lumang Dio, ito yung, ito yung twenty twenty-one at ano, pa, yung current na meron. This is not, ano, this is not for fun. Well, it's fun na nandito kami. Pero if you're uh, meant for like riding, you know, playing ng mga ganyan, wala. Hirap nga tayo mag-overtake eh, so wala, ganito na lang tayo. For sale na lang natin to. O, for sale na yung Dio ah, magkano? thirty-five thousand, game. All stock. <laughs> Ayan, overtakean ko na, di pa talaga kaya eh. Nandun na ako. Pero itong Badya, kaya ko to. O, di ba? Kaya ko yung Badya. Ito lang siya, oh. Ha? Eh, ano talaga? Well, pasok naman ako sa eco, eco mode eh. <laughs> Pasok naman ako sa eco mode, so okay lang, di ba? Matipid sa gas. <laughs> Di pa tayo nagagas since two weeks na. Two weeks pa yan.
Wow. Uh, I'm hoping may makasalubong tayong Dio. Katulad natin ba? Para naman masabi natin na, oh, siya nga din eh. <laughs> May pulis daw. May pulis. Probably it's P G ko. Andyan yung may papers natin, di ba? Bumabalik na si kuya, oh. Bakit? Oh, may pulis nga. Ah, pulis nga. Nako, pag pinara tayo, lagot tayo dito. Hindi, may kompleto naman tayo ah. Alam ko kompleto ng papel to eh. Nakakakarehistro ko lang eh. Oh. Hello, hello. Ha, ha, ha. Ah, ah. Diretso kami, diretso kami, diretso kami. Oh, hindi naman tayo marka. Ano, marka? <laughs> Mukha, mukha tayo mabubuti kaya ganun. Yung mga pinapara, hindi yung mukhang mabubuti. Walang, walang side mirror, mga ganyan. Yun, huli yung walang side mirror. Side, walang side mirror.
Ako, patay.
Wala namang maniniwala sa akin.
Oh, may doggy pa.
Mani, maniniwala ba sa akin pag gumaganon ako? Sa ganitong bike? Meron naman siguro. Dapat maniwala sila. Diba? Kuku, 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 diba?
Ang dami din tao, ah.
Oh. You wanna have some water?
Dito bibili ko water.
Okay. Diyan, no? Ha, ha. O, di ba nakarating naman tayo? <laughs>
O, dito kayo.
Parang delikado naman dito. Wait lang. Lilipat ako.
Dito kayo, parang mamaya pag may sumemplang dito yung talsik.
Kaya nga, ito lilipat ako. Okay. There you go. Buy some water and then mabilis lang tayo, then we'll go. Eh, si Kuya, oh! Woo! Nag-enjoy tuloy. Sobrang enjoy si Kuya. Naka, naka limang balik na yata yun. <laughs> Yung katawan lang lumiligo. <laughs> Ano na kaya nangyari?
Baka nag-water break.
Oh?
Water break siya.
Wala naman siguro nangyari kay Kuya. Usually nakakabalik na agad yun eh.
No.
Hindi na talaga nakabalik si kuya. Hintay ko pa naman siya. Well, so far wala akong nakitang naka-Dio din dito. Kami lang. Tingnan mo naman yan, oh. All stock oh, for sale ah. <laughs> Ikot lang ako doon, ibabanking lang ako ah. <laughs> Hindi, joke lang. Mukha siguro akong tanga nun. Katawan lang yung lumil, katawan lang yung lumiliko. Tara, tara na. Tara, malayo pa yung pupuntahan natin. Oh. <laughs> O, diba? Let's go! <laughs> Yeah! Wala akong nakitang katulad natin. Tayo lang. O, diba? Sa dami ng motor na to, tayo lang ang ganito. Original. Saan ka pa? Sila pare-pareho ng motor. Oh, paano tayo babanking niyan kung ganito lang yung speed natin paakyat? Well, again, kung, kung gusto mo namang maglakad-lakad lang, pwede na to. Pero kung gusto mo maglaro-laro, I don't think na mararecommend natin to. Di ba? Pero kung dito-dito lang, o biyaheng ano lang, mabagal lang, chill-chill lang, ito yun. Kasi, kanina pa tayo bumabiyahe, di pa ako napapagod. Baka hanggang Bicol pa tayo, di ba? Ano yung speed na natin? Oh, fifty na to. Pagpatag talaga, kayang-kaya ni Dio yan, no? Tricycle lang ang sisibigin natin today, ha? <laughs> Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. <laughs> Ah! Hala ko. Hala ko, ang bagal na natin. Pero nasa likod na natin siya. Alam mo gawin natin? Patungan natin siya dito, ayan. Hindi siya makaka-overtake, di ba? Ay, lumi... <laughs> Uy! Uy! Ano? <laughs> Kaya... <laughs> Visit yan. Sino yung magagaling mag-setup ng scooters? Baka gusto nyong gawin tong Dio ko. <laughs> Ah. So ganito na lang. We'll see you guys again, ha? <laughs> Mukhang maubos na yung battery namin. So, uh, Dio for sale. Uh, thirty-five thousand. Pwede na lahat. All stock naman eh. Uh, kaka nine thousand lang ngayon. <laughs> For sale na lang. Palitan natin ng uh, medyo malakas-lakas naman ng konti. I'm sure malakas naman to, pero yun lang talaga eh. Wala na eh. We had fun naman eh. Tingnan mo. Andito na kami sa destination namin. Parang isang bar pa lang yung na, naubos, di ba? Okay. So that was it for us. Thank you very much. See you again. Bye-bye. <laughs> Yeah. Yeah. <laughs>